Anong gusto mo, Flora? Lalabas ka? Ha? Lalabas? <laughs> Lalabas daw. Lalabas ka nga. Ah. Sabihin mo muna, ah. Sabihin mo, "Yes, Mommy."
Please, nagpi-please na eh. Hindi mo naririnig.
Ah, lalabas ka nga. Sandali lang, okay? 5 minutes lang. Bigay ko sa'yo 5 minutes, okay? No, come here first. Come here. Come here. Para palabasin kita. Dali. Dito ka muna, ah. Okay. Come here. Shh. Hindi. Hindi muna tayo alis. Come here. Flora, come here. Come here. Okay. Okay. Sit. Sit ka muna. Makinig ka muna sa mami, ha? Makinig ka muna. Ano, gusto mo lumabas? Wee, wee, wee. Okay? Tapos come back, okay? Come back, okay? Wait lang. Magdamit muna ang nanay mo, ha? Kasi baka hulihin tayo ng parak sa labas. <laughs> Okay. Wait lang, Flora. Si Flora gusto lumabas. Magwiwi daw. Gusto mo nga lumabas? Anong ngangang? Sampalin kita eh. <laughs> Tara na. Tara na. Oh, ang saya niya. Ah. 5 minutes lang, ah. Sumbagon ka nako. Pag ikaw nagtagal dun na, bahala ka. Ayan, si Flora. Bilisan mo, ah. Shh. Huh! Bilisan mo. Bilisan mo. Bilis. Magwiwi ka na. Ayun. Si Flora, oh. Gusto pang magchismis. Flora! Wag, shh! Flora! Talaga to si Flora, eh. Flora! Flora! Huy! <laughs> Nagwiwi siya, oh. Ayaw niya kasi magwiwi dito sa bakuran, eh. Gusto niya sa malayo. Bilisan mo. Flora! Flora! Bilisan mo! Bilis! Bilisan mo, oh. Ang sexy naman, eh. Bilis! Ayan na.
Bilisan mo, hindi yung kung ano-anong ginagawa mo eh. Bilis! Pasok na. Pasok. Uy. Dali na ah. Ikaw ha, marunong ka naman magbukas eh. Tara. Ayan, pumasok na kami. Ayan na. Oh, okay na.
Tapos na?
Tapos na. Minadali ko eh. Ayaw niya kasi umihi dyan sa ano. Bye-bye, Flora! Ayan si Mimi. Ang Mimi! Ayaw niyang lumabas si Mimi.